Normal tanong, may tanong kasi lagi sila sa akin, Ted, which is i-discuss kasi same kasi topic eh. So marami nagtatanong sa akin, ah, gusto ko mag-invest, may payo ka ba sa akin? Di ba? Paano ba mag-invest sa real estate? No? So, ito lang lagi ko sineshare sa kanila. No? Ko, so, gusto ko rin i-share sa inyo kasi uh, I've been in the real estate industry for almost two decades na.
Mm. Mm.
No? So, two decades, ibig sabihin twenty years na. No? So, twenty years na ako na talagang ang dami kong kinakausap na mga kapwa natin O F W na who, who really, no, who really have decided to start investing, you know, and and some of them wants to invest talaga in real estate. So, ang ang tanong lang nila is paano ba? Ano ba yung magandang sikreto mo? Ano ba yung ano ba yung way na dapat? So, ito yung gusto ko i-share sa inyo kasi there's a wrong and right way of investing. Kung wrong way of investing ka, mapapasubo ka, in the end, mawawala siya.
Mawala siya. Yep.
Or mali yung desisyonan mo, in the end, mahirapan ka. So, ito siya, no? So, when you start, di ba, ano yung unang, ano, start small. Start small, ibig sabihin, kahit may pera ka, kahit ang dami-dami mo pera, start small. No? Kasi wala ka pang discipline. Since this is your first time to invest, mas maganda mag-invest sa maliit. Di ba? So, once you invest, you start to learn about investing. No? This is not only about real estate. Talagang matututo ka na paano kikita ng pera, kailangan ko magtrabaho ng husto. No, yung sinasabi ni Ronald na kailangan niya mag-work harder because work, kailangan mag-work harder because of ano, because uh, uh, kay, alam niyo na, pangdagdag na ano, tapos kailangan ko magbawas ng gastos, 'di ba?
Pandagdag sa pambayad.
Kasi alam niyo na, kailangan may binabayaran ako. So, when you start small, hindi siya ganun kabigla sa inyo kasi wala pa kayong discipline to pay yourself first. Wala ka pang discipline to save and invest. So, since maliit lang yung amount, small lang siya, maybe, kaya kami, nag-start kami lot. Ang lot namin nasa ten, nine thousand pesos lang monthly at that time. So, yung nine thousand pesos, madali sa akin maglabas ng nine thousand pesos kasi first investment namin yun.
Mm-hmm.
Kasi kung nag-start ako ng big, di ba, nakatira ako sa Sanlo, ay gusto ko bumili na sa Sanlo din. Ang monthly, hindi nine thousand, one hundred thousand pesos. Sa tingin nyo, this, since it is my first investment, do I have the discipline? Wala. So, nag-start kami ng small, then, konti-konti, kaya ko pala ng nine thousand, kaya ko pala ng ten thousand. Natututo na ako. This is the best investment. You start investing in yourself na paano mag-invest. So, kaya ko na pala nine thousand, then that's the time once nabayaran mo na yung kalahati, or maybe more than fifty percent, then that's the time you buy another one na mag-upgrade ka naman. Maybe from start ka lote or start ka bungalow o pwede ka mag-start ng duplex kung house and lot, kung condo man yan, start ka sa studio, no?
Ito nga yan. Oh.
Pinakamaliit na studio. So, you start small.
This is, these are for first-timer po, di ba? Mga first-timer para sa ating mga kababayan overseas Filipino na wala pa silang knowledge sa real estate investing.
Yes.
So, pinaka-best advice is start small.
Yes.
Di ba? Sabi nga dito ni Miss Marideth Manalo from Milan, start small till it becomes your habit. Yun ang pinakamaganda.
Yes. Yun yung pinaka-important, yung pinaka-importante kasi once you start small, it's not about the investment lang ang real estate ang natutunan mo, kung hindi yung habit.
Galing!
So once you develop the habit, kasi pag hindi mo dinevelop ng habit na ng tama, bumili ka ulit, tapos hindi mo na-develop yung habit na to pay yourself first, to save, to add other source of income para lumaki yung income mo, bawasan mo yung gastos mo, hindi ka magbe-burn ng money fat, then hindi mo matatapos lahat yan.
Oo.
Pero nung nag-start small ka, pinakita mo sa taas, kahit maliit yung sahod ko, nire-respeto ko.
Kaya pala.
No? <laughs> Kahit na yung maliit na sahod ko may napupuntahan, bibigyan ka pa na mas marami. Tapos ikaw naman, you start to look for other source of income. No? So, masali ka na sa freedom business kasi pangdagdag na income yan.
Yeah.
No? Tapos, hindi lang pangdagdag kasi dagdag ka ng dagdag. Kung gastos ka naman gastos, wala din. So, habang dinadagdag mo yung source of income, hinahaba, hinahanap mo yung magandang vehicle, nagtitipid ka naman. Kahit sale, hindi ka na pumupunta para hindi maiwasan yung hindi po bibili, hindi ka pupunta sa mall. Kasi kung pupunta ka sa mall, kahit sabihin mo ayaw mo, pag may nakita kang gusto, saka ka bibili. So, iniiwasan mo yung mga ganyan. So, pag natutunan mo yan, then that's the time you go for the next level. Na hindi na siya studio, hindi na siya lote na maliit na one hundred square meter. No, kung hindi, pwede ka na mag-upgrade na pwede two bed.
Nagle-level up din po ang portfolio ninyo.
Yes.
Pero as first-timers, dun muna tayo sa maliit, slow but sure, kesa bigla kayong matipalo.
Yes. Oo, kahit, kahit nga sabi ko, may, may, ang maganda dito, may mga lote ngayon na ten thousand pesos lang, five thousand pesos, seven thousand pesos. Nasa loob ng subdivision, may swimming pool, <laughs> may, may clubhouse. Isipin mo, three thousand, five thousand, ten thousand pesos, may subdivision lot ka na. Diba?
Wala lang sasaya pang feeling yung may uuwian ka after so many years abroad na sa'yo.
Yan. Start small. Pero hindi ibig sabihin, hindi,
Kung isa lang ang kaya mo, di isa lang. Mahalaga, meron kayo na invest.
O, tapos, hindi ibig sabihin, ano yun, hindi ibig sabihin yun na yung ending mo. Kahit sabihin, kahit mayaman na mayaman ka, start small since it's your first. Tapos, isave mo yung rest and isave mo pang emergency. Diba? Kasi baka mamaya, mayaman ka nga, wala ka naman emergency fund. So, ginagawa mo yung mga turo habang nag-i-invest ka. So, after that, you create, ito yung term ha, you create the momentum. Diba? Yung momentum,
So, may habit ka na.
Then, natututo ka na. So, nung natututo ka na, may momentum ka na.
Yes.
Marunong ka na. So, anong gagawin ko ngayon?
No? Marunong ka na, mas malaki na yung income mo, eh hindi ka nakadepende sa isang source of income, 'di ba? Hindi lang emple- hindi ka lang empleyado ng isang source of income lang, kung hindi may mga sideline ka na, sumasali ka na sa freedom business, na alam mo yung business na walang kapital, na talagang pasamano ka lang, no?
Yeah.
So may da- dalawang source of income, iba, iba pinapaupahan mo na, may tatlong source of income ka na. So lumalaki yung kaalaman mo, lumalaki yung purchasing power mo.
Mm-hmm.
Tapos matipid ka na sa buhay. Ina, in, ina-adjust mo na you, you are living below your means. So, ibig sabihin, hindi ka na magastos. So, pag ginawa mo ng habit to, I'm sure may matitira na mas malaki.
Aha.
Isipin mo, mas malaki ang income, mas maliit yung gastos. So, meron kang savings na malaki. Then, that's the time you go for two bedrooms na, maybe, instead na, instead na affordable housing, nasa middle income housing ka na bumibili ng mga subdivision lot, nag-i-improve ka na kasi may momentum ka na. Until to a point, malalaman mo na lang, ay, ang binibili ko, <laughs> malalaki na, madamihan na, talagang, tapos since ayoko ng problema, may asset manager na ako, instead na pinapaupahan ko ng solo, hahawakan ng isang asset management team, which is meron din tayo na Freedom Cares, na sila ang tumutulong mapaupahan, i-maintain, i-repaint, et cetera, et cetera.
Malalaki na. Sa Freedom Cares, oo.
Kahit wala, malayo kayo sa, sa Pilipinas, sila nag-aalaga.
May nag, may naglinis ng unit nyo ngayong nag-COVID.
Oo. Na COVID, nung umalis yung mga tenant, nilinis nila, pininturahan, inayos yung mga sira na cabinet, no?
Yan.
Tapos, i-ready na ulit para paupahan ulit. So, instead na ako ang magsasayang ng oras dyan, ibibigay ko sa asset management kasi ang kailangan ko mag-focus on how to earn more income so that I can invest more. Kasi may momentum ka na eh.
Yeah.
Pero before that momentum, you have to start small. And hindi lang, hindi lang mag-start small kung hindi matutunan yung kailangan matutunan.
Slow but sure.
Paano mag-save, paano mag-invest, paano mag-grow, yung habit na yun.
Which is, which is the habit, no? Kaya, kaya nga po dito, eh, di ba? We are creating a community, di ba?
Yes.
Na talagang you will support each other kasi we have the same ano line of thoughts, di ba? Kung ano, iisa yung ating goal, iisa yung vision natin. That's why we are inviting lahat ng mga O F Ws, come and join us sa Laban O F W Challenge kasi doon nagshe-share po kami.
Yes. Kasi you, you, we will teach you to start small the right way. Huwag kayo magmamadali kasi beginner eh.
Mm.
Meron ba kayo na nagbabike? Gusto, gusto, gusto matuto magbike? Gusto mag-start ka sa mo, sa, sa Harley or sa Harley Davidson ka agad?
Mountain climb, mountain bike agad.
<laughs> Hindi. Kung si Harley Davidson mo yan kaagad, tutumba yan and sasabihin niya, ayoko na forever.
Ayoko na.
Di ba?
Kalokohan yan.
So, Start ka sa pedal <laughs> na may trainer wheels and start small.
Mm.
So, even if kaya nyo, start small. Tapos develop the habit ha. Kasi importante dun yung habit. It's not na mababayaran mo, tapos hirap-hirap ka naman.
Eh, hindi, Terence, eh, sandali muna. Bakit ba? Eh, may pera ako. Ba't ba ako pinapakuha ng maliit muna? Eh, may pera pa akong extra. Anong gagawin ko sa pera ko?
Yung, yung extra, pwede mo siya i-save, no? Para once na-develop mo na yung habit, you can invest again. Isa yan. Or you can put in emergency fund. Kasi baka mamaya, malaki nga yung income mo, puro sa sahod naman, 'di ba? Tapos wala kang emergency fund. Tapos wala ka pang habit na paano mag-invest. So, kailangan mo unahin muna yun. Tapos, that's the time kung talagang kaya mo na, bayaran mo, ispot mo na siya konti.
Or,
Pag once na umpisahan mo na, umpisa ka na maliit.
yeah.
'Di ba? Kinuha mo yan. Tapos, ay, ah, alam ko na, naintindihan ko na, ganun pala. No, ah, hindi mo pala kailangan bayaran lahat. Ah, ganun pala. Na paghabang nasa down payment pala, wala pang interest. So, kung alam mo na yung mga bagay na yun, tapos may extra pera ka, bago matapos yung down payment, hulugan mo na.
Oo, yun yung ano, yun yung advice niya sa akin kanina.
Bayaran mo na yung fifty percent.
Eh sabi niya, eh, kung may pera kang extra, eh di bayaran mo na yung kalahati para safe ka na agad.
Yes.
In any case, may emergency, may pandemic na naman, hindi ka hilong-talilong kasi wala kang pambayad, di ba?
Yes.
Kung nabayaran mo na yung kalahati, talagang very confident ka na na ah, medyo relax na.
Yes.
And then when you have.
Tapos kahit small.
Yeah, then, yun.
Diba?
Then you invest again. Basta yun ang importante kung may habit ka na at may momentum ka na at secured ka na.
Yes. Ah, kasi kaysa mag-start ka ng big, tapos mamaya lagi ka naghahabol.
Diba?
Diba?
Mm-mm.
Parang ganun. And, and, and it's not the amount eh. Ako sa wala ko sa amount eh. It's all about the habits. Now, once you develop the habit, the right habit, then, ang maganda dito is you create momentum. And real estate, sabi ko nga, the ultimate investment for O F W because of the conditions na meron tayo, real estate is one of the best investment tool. Kasi for saving nga. <laughs> Wala kang choice. Kailangan mo bayaran every month. Tapos yung mga kamag-anak mo, alam nila may binabayaran ka, no?
Oo.
Hindi ka, wala kang sobrang-sobrang pera, hindi ka nila kukulitin. Diba? So, it, this is how you develop good habit of paying yourself first, save muna, invest muna bago luho. These are things na that comes with the decision to invest. So, okay ba tayo?
Okay.
Start small, create the momentum, then scale up. No? Ta- ta- tatlo lang ha. Start small.
Start small, make a habit, practice.
Small muna. Create the momentum. Create the momentum. Start small muna. Create the momentum. Tapos, saka nyo scale.
No, once momentum ka na, malaki na yung kikita, tama na yung habit, malaki na yung income mo, lumalaki na lumalaki, ginagalingan mo sa freedom business. Tapos, yung gastos mo, kahit mayaman ka na, ang gastos mo pang mahirap pa rin.
Baba pa rin.
<laughs> Di ba? So, ang laki na nasa save mo, ang laki ng invest mo. Then, that's the time, once you create the momentum, once you develop the habit, then you scale. Yung scale, ito na yung sabay-sabayan mo na kasi ang laki na ng momentum mo. Alam mo na lahat kung ano dapat gawin. Hindi ka na makakamali.
Yun.